Asa man ang labi mo?
Ayan oh.
Ano si Santi na? Dalawa-dalawa. Picture yung
Eh, hindi na to picture, video talaga to.
Sabi ko sa kanya.
Ayan oh. Welcome vlog, welcome to my guys.
Kasi ate, bahala siya.
Ngayong araw guys, umuwi ako sa asyenda ko kasi medyo matagal na akong hindi nakarating dito.
Sana all kasi.
Oo. Dinadalaw ko kasi baka nadamuhan na. Ayan ang asyenda ko. Ayan, ganyan kalawak yung asyenda ko dito.
Yun, yun, yun. Lahat ng mga yun.
Oh. Lahat niyang nakikita nyo, hindi akin yan.
Oo.
Oh, pero asyenda ko yan guys.
Ang dami palang bahay.
Kaya, kagabi pa ako dito, medyo nagsawa na ako kaya nalasing ako guys.
Akala ko,
1 hour later.
Bitbit na ba?
Saan?
Bitbit na tayo dito. Dali. Tayo. Be! Hey, may cellphone ko na kulay pula sa ano.
Manilublob kagabi.
Ang lamig pala kagabi pag naligo.
Maligamgam ang tubig sa gabi.
Ha?
Maligamgam.
Yung mga palaka naliligo.
Asa man ang labi mo?
Ayan.
Dalawa-dalawa.
Eh, hindi na to picture, video talaga to. Lagyan mo nga dito, Jeff.
Langoy ni tita, langoy ni tita, oy. Langoy ni tita.
Dali na! Yes! Ha? Mga gis?
Welcome nga pala dito ha. Halara Camp Farm dito sa Morong. Kung gusto niyo may okasyon kayo, dito nyo i-held. 24 hours. Kontakin nyo lang yung manage ng Halara Camp Farm. Ayan. Kahit ilang box pa kayo, pwede kayo dito. Marami talaga ang kasya dito. Hindi ko lang nakuha na ng video kagabi.
Akala ko, ito.
Uwi na kay kailangan na magpahinga para pasok bukas. Eh, kakahingal talaga pag nasa probinsya ka. Nasa probinsya pa kami. Dito kami sa Morong.
Halara Camp Farm.
Ay, sus, naku, te.
O yun nga pala, kung gusto nyo magbakasyon dito sa Halara Farm, o gusto nyo, anong tawag nun, te?
Saging, te.
Halara Camp Farm, kung gusto nyo magtawag dyan, party, birthday, lahat ng occasion dito, pwede nyo i-hold dito.
Mag-birthday, staycation. Kanino tong saging, te? Sa kanila ba?
24 hours pwede.
Hala?
Halara Camp Farm, Morong.
Paano yung ano, te? Ibenta nila? Hindi.
Dito yan.
Uy, ang dami naman ito.
Ayan o. Ay, hindi ko pala na-videohan kanina kung saan kami naligo.
You're late.
Yung swimming ko, swimming palaka.
Doon yung agta, agdan. Picture. Yeah, sa hagdan ba? Doon mo yan, ikuan yung kamera mo sa hagdan.
Oh.
Doon.
Ah, sa kabila.
Oo ba dito? Kung kakita sila sa itong akyatan.
Ayan.
Oo, abutin baka ulanin kayo pag biyahe niyo. May
Ay, nako, nabasa.
So doon talaga kami galing doon sa...
Nabasa-basa pa mi gahapon, gabi ite.
Nag-shortcut lang kami dito kasi dito naiwan yung sasakyan namin.
Tinanggal ko na nga yung sakit ko kay hinarang ko sa damit niya para di siya.
Ha! Ayan.
Ay, dami.
Hindi ko lang nakuha na ng video kagabi.
May nalalagay dito ng mga pin pala.
Hello guys. Welcome to my farm.
Ayan. Ah, so pauwi na kayo si Wasak eh. Nalasing kagabi.
Akala ko.
Tumingin ka sa taas, sa baba at kaliwa. Buksan mo ang iyong isipan, ng mali mo ay itama. Sa kanan at sa likod, tingin diretso sa harap. Safety first ang iyong unahin, huwag ka nagpapasarap.